Simple at tahimik lang ang ginanap na kasal ni Renz Fernandez at Jef Gaitan sa Las Casas Filipinas de Acuzar, sa may Quezon City noong June twenty-five, twenty twenty-four. Sa mga naglabasang pictures ng bagong kasal, halata na kay Jef na nagdadalang tao siya. Kinumpirma naman ito ng ina ni Renz na si Lorna Tolentino na seven months na ang ipinagbubuntis ng kanyang daughter-in-law. Sobrang excited ang premyadong aktres dahil magkakaroon na siya ng baby boy na apo. Nakadalawang apo na si Lorna sa kanyang panganay na anak na si Rap Fernandez, at parehong girl ito. Ngayon, sa kanyang bunsong anak na si Renz ay magkakaroon na siya ng lalaking apo. Dahil seven months na ang ipinagbubuntis ni Jef, ibig sabihin nito ay bandang buwan ng September ang due nito. Yes, Virgo family sila, pagkumpirma ni Lorna, may naisip na raw silang ipapangalan sa magiging baby boy ni na Renz at Jef, Rodolfo Victor. Obviously, galing sa namayapang mister ni Lorna na si Rudy Fernandez ang Rodolfo, at ang Victor ay kinuha naman sa pangalan ni L T na Victoria. Yes, sa side lahat ni Renz, sabi ni Lorna, taong twenty thirteen pa nagkakilala sina Renz at Jef, pero isang taon pa lang ang kanilang relasyon nang mag-decide silang magpakasal. Congratulations sa bagong kasal at soon-to-be dad and mom na sina Renz at Jef. Hindi na nakakagulat ang pagpapakasal ni Renz at Jef, at masaya ang kanilang mga kamag-anak at tagahanga sa balitang isang happy family sila na may baby na paparating. Sa kanilang pamilya, meron ng magtutuloy ng apelyidong Fernandez, kaya good news ito para sa third time lola na si Lorna. Maliban sa pag-aalaga sa mga apo, andyan pa rin si Lorna bilang artista sa top-rating F P J's Batang Quiapo, kung saan nabuo ang Primo Amanda tandem nila ni Lito Lapid. Katuwang din si Lorna ng kaibigan niyang si Sylvia Sanchez sa pagbili at pag-distribute ng foreign films, at eventually ay pagpoproduce ng pelikula o serye.